Magandang araw ng Huwebes, narito ng headlines dito sa Philippine News Agency. Lumago ang gross domestic product ng Pilipinas matapos na makapagtala ang bansa ng 5.9% na gross domestic product o GDP growth sa ikatlong quarter ng 2023. Mula ito sa 4.2% noong ikalawang quarter ng taon. Ayon kay National Economic and Development Authority Secretary Arsenio Balisacan, naungusan ng Pilipinas ang Vietnam na may 5.3% GDP growth, Indonesia at China na kapwa lumago ng 4.9% at Malaysia na nagtala ng 3.3%. Sa ulat ng Philippine Statistics Authority, nanguna sa mga nag-ambag sa paglago ng GDP ang construction na may 14%, financial and insurance activities na nasa 9.5%, at wholesale and retail trade at repair of motor vehicles na nasa 5%. Sa mga sektor ng ekonomiya, nangunguna ang mga serbisyo na may pinakamalaking paglago sa 6.8%, sinundan ng industriya na nasa 5.5% at agrikultura, forestry at pangingisda na may 0.9%. Mas mabagal naman ang GDP growth sa ikatlong quarter ngayong taon kung ikukumpara sa 7.7% sa kaparehong quarter noong 2022. Sinampahan na ng reklamong murder at theft ang tatlong suspect sa pagpatay sa radio anchor na si Juan Jumalon alias DJ Johnny Walker sa Calamba, Misamis Occidental. Ayon kay PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, isinampa ang mga reklamo sa Provincial Prosecutor's Office noong Miyerkules. Nakilala na ang isa sa mga suspect pero hindi pa inilabas ang pangalan nito habang binubuo pa ang kaso laban sa kanya. Pinatay si Jumalon noong linggo habang naka-live sa kanyang programa para sa 94.7 Calamba Gold FM sa loob ng kanyang studio. Ayon sa mga saksi, nagkunwari ang gunman na may ipapaereng anunsyo sa radyo, subalit binunutan nito ng baril ang broadcaster at binaril sa ulo. Idineklarang dead on arrival si Jumalon sa Calamba District Hospital. Naglabas ang PNP ng computerized sketch ng isa sa mga suspect na nakita sa gate. Nag-alok naman ng 100,000 pisong pabuya para sa impormasyong makapagtuturo sa mga suspect. Bumaba ng 8% ang bilang ng mga krimen sa bansa mula Enero hanggang Oktubre ngayong taon ayon sa Philippine National Police.
Ayon sa Philippine National Police, nakapagtala sila ng nasa 8.24% na pagbaba sa bilang ng index crimes o crimes against persons. Bumaba naman ng 8.18% ang mga focus crimes tulad ng murder, homicide, physical injury, rape, pagnanakaw, carnapping ng mga sasakyan at ng mga motorsiklo. Aabot din sa mahigit 63,000 mga wanted ang naaresto ng kapulisan habang 341 ang sumuko sa mga otoridad. Naaresto naman ang nasa mahigit 48,000 individual kaugnay ng kampanya laban sa iligal na droga habang aabot sa halos 10 bilyong pisong halaga ng ipinagbabawal na gamot ang nasamsam ng mga otoridad. Mahigit 700 katao naman ang naaresto na may kaugnayan sa cybercrime. Ayon kay PNP Chief General Benjamin Acorda Jr., patunay ito ng mas pinaigting na pagsisikap ng kapulisan upang masiguro ang seguridad at kapayapaan sa bansa. Naglabas ng administrative order ang Office of the President para sa pagbuo ng Situmyayat Wakamsum Aldikraa National Committee o SWANC para sa paggunita ng ika-650 taong anibersaryo ng kasaysayan at kultura ng mga Muslim sa Pilipinas. Sa ilalim ng Administrative Order No. 10 na pinirma ni Executive Secretary Lucas Bersamin, itinalaga ang SWANC para mangasiwa sa pagpaplano at pagpapatupad ng mga programa kaugnay ng isasagawang commemoration anniversary. Binigyang diin ng kautusan ang mahalagang papel ng mga Pilipinong Muslim sa pagbuo ng kasaysayan at kultura ng Pilipinas. Layon din itong itaguyod ang lokal at pambansang turismo, palaganapin ang nasyonalismo, pagkakaisa at wastong kaalaman sa mga Pilipino sa ating bansa. Tatayong chairperson ang kasalukuyang chair ng National Historical Commission of the Philippines o NHCP, habang magiging co-vice chairpersons ang Secretary ng National Commission on Muslim Filipinos at ang chairperson ng Bangsamoro Commission for the Preservation of Cultural Heritage. Sa taong 2030 ay gugunitain ng bansang ika-650 taong presensya ng Islam sa Pilipinas. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. 46 days na lang Pasko na. Ako si Wilnard Bacelonia. Ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.